So ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan, mga amigo, mga amiga. So ayun na nga, meron nang binigay na direktiba na isususpindi po yung panghuhuli ng mga improvised plate o yung mga wala pang plaka na ginagamit o yung temporary plate lang ginagamit sa motor. So ayon sa ating bagong LTO Chief Assistant Secretary na kung saan si Marcos Lacanilao ay nagsabi na isususpindi muna natin yung pag-e-implement ng panghuhuli mismo na mga motorsiklo o sasakyan na mga naka-temporary plate pa o improvised plate pa ang gamit. Dahil nga sa maraming kakulangan na maaaring mangyari sa mga maraming factors na maaaring makita. Kaya sinuspindi muna para sa nakakarami at taong bayan. At para hindi pahirapan tayong mga motorista na gumagamit ng daan. Okay, panoorin natin ito.
Maraming marami tayong dapat i-check muna. Kaya temporary isususpend ko muna yung November 1 na yan. Bakit? Hindi kasalanan ng ordinaryong tao kung ang plaka niya hindi na ibibigay sa kanya. Tapos ifa-fine natin siya. Paano kung yung maliliit nagdi-deliver ng paninda tapos wala pang nabigay na plaka sa kanya? Eh di hindi siya maghahanap buhay, magrerenta siya o sa iba ang gagamitin niya. Pahirap yon. So kailangan tinitingnan muna natin kasi maraming factors na pwedeng nakaakibat dyan. Ano yung mga factors? Una, baka sa dealer ang may problema. Pangalawa, baka dito na mismo sa LTO. Kaya titingnan natin, hindi yung agad-agad natin i-impose yan para pahirapan natin ang taong bayan.
So ayun na nga, di ba? So maganda yung ginawa ng ating bagong LTO chief na kung saan ay inisip din niya yung kapakanan ng nakararami, hindi lang para sa iilang o iilang mga tao lang. So para sa kabutihan ng nakararami. So good job, sir, at sana'y pagpatuloy niyo po yung magandang gawain for public service. Yun lang.